Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang mabisa at taimtim na panalangin bago matulog. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, ako'y lumalapit sa iyo ngayong gabi ng may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Dakila ka, O Diyos, at walang katulad ang iyong pag-ibig at awa. Salamat po sa buong araw na lumipas. Salamat sa bawat hininga, bawat hakbang, at bawat biyayang natanggap maging maliit o malaki. Salamat po sa mga tagumpay, sa mga aral sa gitna ng pagsubok, at sa mga taong naging daan ng inyong kabutihan. Panginoon, kilala mo ako. Alam mo ang lahat ng aking kahinaan at pagkukulang. Patawarin mo po ako sa mga pagkakataong ako'y nagkasala sa iyo, sa aking mga salita, sa aking mga iniisip, sa aking puso, at sa aking mga ginawa. Linisin mo po ako, Panginoon. Palitan mo ng kabanalan ang lahat ng karumihan sa akin. Bigyan mo ako ng pusong nagsisisi at nananabik sa katuwiran. O Diyos, kung ako man ay may sakit o may kapamilyang may karamdaman, hinihiling ko ang iyong mapaghimalang kagalingan. Hipuin mo po kami, Panginoon. Palakasin mo ang aming katawan, isipan at kalooban. Ibigay mo rin ang kapahingahan ng puso at isipan sa mga pagod, nabibigatan o balisang kagaya ko. Bigyan mo ako ng payapang tulog ngayong gabi, isang tulog na may kagaanan sa damdamin at pag-asang dala ng inyong mga pangako. Aming Ama, iniaalay ko po sa inyo ang aming tahanan. Ipaligid mo ito ng iyong mga anghel upang kami bantayan at ingatan laban sa anumang panganib, masamang balita o espiritu ng kadiliman. Huwag mong hayaang makapasok ang takot o kaguluhan sa aming isipan ngayong gabi. Ikaw ang aming tagapagtanggol, ang aming kanlungan sa lahat ng panahon. Panginoon, narito po ang mga laman ng aking puso. Naririnig mo ang mga panalangin na hindi ko masambit, ngunit alam mo ang aking mga pangangailangan. Iniaalay ko po sa iyo ang lahat ng aking alalahanin tungkol sa aking pamilya, sa kinabukasan, sa trabaho, sa aking mga pangarap at plano. Mangyari ang iyong kalooban, hindi ang sa akin. Gabayan mo ako sa bawat desisyon. Palakasin mo ang aking pananampalataya at punuin mo ng pag-asa ang bawat bahagi ng aking buhay. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng aking buhay. Sa iyo ako natutong umasa at magtiwala. Ngayong gabi, tinatanggap ko ang inyong kapayapaan, kapatawaran at pagpapala.
Nawa'y ang paggising ko bukas ay may bagong sigla, bagong pananaw, at pusong puno ng pasasalamat. Maraming salamat po, Ama. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.